So, hello guys and welcome back to another video. And nandito tayo ngayon sa TaropaHanSMP. So, ang gagawin natin ngayon ay magpapalakas tayo. Ang unang first step natin ay maghanap ng diamante. Uy, diamante to ah. Pero hindi na rin masama dahil iron yan. Oh, rotten flesh lang yung pagkain ko. Kawawa naman ako. Anyways guys, nagmine ako off cam at may nakuha akong maraming diamonds. I think nasa sixteen diamonds yon. Meron tayong natagpuang coal. Pabayaan natin ang coal na yan. Tingin nyo makakatakas yung mga coal sa akin. Uy, naglaro si ano. Uy, buti meron ako yun. Kaso may mobs, may, may monster. Baba na tayo. Oh, what is this? Oh, okay. Another one. Pero ang daming iron ah. Ha? Nakashield ako ah. Uy, diamond. Okay, okay. Silk touch. Sana may cave dito sa ilalim. Uy, kakasabi ko pa lang. Sana makita ko ng Ancient City. Wait, Ancient City? Is this? Oh my god, Ancient City. What? Pwede ka mag-craft ng saddle? Oh my god. Uy, buti may water. Oh my god. Okay, nakita niya tayo. Naamoy-amoy niya ako, boy. Uy, nagalit, boy. Boy, nagalit. Pupunta na ako. Uy. Na-disable yung shield ko, boy. Uy, diamond. Uy, matindi nun ah. Uy, patay na ako, boy. Uy, libre yung skull, boy. Uy, joke lang, boy. Joke lang. Hindi ako nagnanakaw, boy. Patay.
Bro, you know what? I'm taking up this armor. Nah, I don't need those. Uy, feather fall. Sweep snake three. Uy, daming diamonds dito, banda. Ah, talino na ito ah. Bruh. Ah, okay. Eh, libre hid. And, uy. And, dalawa sila eh. Wala ka. Oh. Napakadami kong ulo. Kala ko village. Ay, oo, village nga. Yo, what? First time ko na makakita ng village dito sa Birch. Wow. Uy, hindi naman stronghold yung hahanapin ko eh. Kung hindi trial chamber. Woo! Boy. Yo, ito yung end portal ah. And, binigyan tayong fortune three. Oh, hindi. Uy, creeper. Si Parrot. Eh, si Parrot. Si Peter, tsaka si Juan. Hala, yun na may creeper oh. Tignan natin kung Silk touch. Ewan ko lang pagka wala. Silk touch. Ilang kaya pickaxe ang magagawa ko sa gabing ito. Wuhu, paldo. Para makabawi tayo sa tinanggal natin. Please, bigyan mo ako. Boom! Pangit. Boom! Fortune two ah. Di-disenchant na rin kita. Okay, okay, okay. May nagtatago na namang creeper. Oh my god. Looting two, not bad. Ilagay natin sa axe. thirty-eight na diamond. Pag pinortune three ay Oh, wow. Okay, almost one and a half. Plus, meron pa tayong twelve dito. Helmet, chest plate, leggings, and then boots. Alright. You know, angas naman yan. So, yun lang naman siguro guys. Salamat sa inyong panonood at sana ay nag-enjoy ka sa video na ito. Please like and subscribe. At yun lang. Bye-bye.